Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa tren na dumaraan sa gitna ng disyerto na walang bubong at puno ng alikabok, hanggang sa tren na pinaandar pa rin gamit ang uling at tumatawid sa mga tulay sa matataas na bundok, ay pag-usapan natin ang 10 pinakadelikado at nakakakilabot na biyahe ng tren sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Tren ng Kalupitan. Sa pagitan ng disyerto ng Sahara ay rumaragasa ang isa sa pinaka-wild na biyahe sa buong mundo, ang tinaguriang World's Toughest Train. Ang tinutukoy natin ay ang tren sa Mauritania na hindi basta-bastang tren, kundi isang dambuhalang bakal na umaabot ng 1.5 miles ang haba. Halos walang upuan, walang bubong, at lalong walang comfort. Umaakyat ka lang sa ibabaw ng kargamento ng iron ore at bahala ka na sa buhay mo. Sandstorms? Meron. Matinding init sa araw at sobrang lamig sa gabi? Package deal yan. Para kang sumabak sa survival challenge na walang premyo kundi makaligtas. Hindi ito para sa mga softie. May iron dust sa lahat ng parte ng katawan mo. Para kang tinapay na binalot sa buhangin. Walang tubig, walang lilim, pero merong pride kapag nalagpasan mo ito. Ang mga lokal ay umaasa sa tren na ito para sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Pero ang mga turista, sumusubok lang kung gaano katatag ang kanilang loob. 12 hours kang nasa tuktok ng bakal, habang nasa gitna ka ng wala. Walang signal, walang makakasagip. Pero kapag nakarating ka sa dulo, para kang lumabas sa isang totoong post-apocalyptic na pelikula. Welcome sa tren ng mga bangis. Number 9. Bangin ng Kamatayan. Switzerland, bansang kilala sa tsokolate, orasan at mga tren. Pero may isa silang tren na hindi lang basta tren, kundi isang vertical na pagsubok ng tapang. Ang steepest ride alive. Dito mo mararanasan ang tren na umaakyat sa almost 50% na incline gamit lang ang lakas ng cogwheel system. Ito ang tren na kahit ang physics ay napapakamot ng ulo. Sa una mong tingin, parang okay lang. Pero habang umaakyat ka na sa bundok ng Pilatus, maiisip mong baka dapat naglakad ka na lang paakyat. Walang sinasanto ang ride na ito. Mula sa Alpnach paakyat ng over 7,000 feet, literal na parang umaakyat ka sa hagdan gamit ang tren. Pero ang tanawin, walang kapantay. Snow-capped peaks, alpine lakes, at tanawing parang galing sa fantasy film.
Pero kahit gaano kaganda ang view, hindi mo maalis ang kaba dahil ang kaunting pagkakamali, kaunting sablay, pwede kang sumubsob pababa sa bangin. Ito ang biyahe na hindi lang para sa mga mahilig sa scenery, kundi para sa mga handang harapin ang gravity sa pinakabrutal nitong anyo. Number 8. Langit-Langit Express. Sa Indonesia, may isang tren na tila lumulutang sa ere, ang Skybridge Express. Sa unang tingin, parang isa lang itong ordinaryong biyahe sa pagitan ng Jakarta at Bandung. Pero huwag kang malinlang. Kapag narating mo na ang Cikarut Bridge, parang bigla kang napunta sa isang action movie. Isang makitid na bakal na tulay, walang guardrails, walang safety net, train track lang at bangin sa ilalim. Dito mo mararamdaman ang tunay na kahulugan ng "Bahala na si Batman." Ang tren ay tuloy-tuloy ang takbo, walang bagal, walang preno. At habang dumadaan ka sa tulay, ramdam mo ang hangin na humahampas sa bintana at bawat ingay ng gulong sa riles ay parang kumakatok sa kaluluwa mo. Ang mga pasahero, tahimik, nakatingin sa labas na parang nagdarasal. Sa panahon ng tag-ulan, landslides, basang lupa at madulas na riles ang kalaban. Pero kahit ganoon, isa ito sa pinakamagandang tanawin sa buong Southeast Asia. Ang ganda at panganib ay magkahawak kamay sa tren na ito. Kaya kung may puso kang matibay, sakay na! Number 7. Riles sa gilid ng bangin. Sa Colorado, USA, hindi lang ginto ang hinukay noong panahon ng 1800s, kundi pati ang tapang ng mga tao. Ang Georgetown Loop Railroad ay isang tren na parang minodelo sa roller coaster ng impyerno. Sa haba ng 2 miles lang, meron kang 600 feet na elevation difference. Kaya para masakyan ito, kailangan mong ipagdasal ang balanse ng physics. At ang pinaka-highlight, ang Devil's Gate High Bridge, isang bakal na tulay na parang dinisenyo para sa stuntman, hindi para sa ordinaryong commuter. Habang nasa taas ka ng tulay, kita mo ang Clear Creek Canyon sa ilalim at ang bawat paggalaw ng tren ay may kasamang kaunting lagitik ng kahoy at bakal. Ang mga tren ay luma, lumang-luma, parang galing pa sa Old West. Pero iyon ang charm nito. Habang nilalagpasan mo ang hairpin turns at makikitid na daan, ramdam mo na para kang bumalik sa panahon ng cowboy. Pero may kasamang kaba na baka ito na ang huli mong selfie. Ito ang tren na parang binuo para ipamukha sa'yo na minsan, ang kasaysayan ay nakakatakot din.
Number 6. Tren sa bibig ng bulkan. Kung akala mo roller coaster na ang tuktok ng thrill, teka lang. Dahil sa Japan, may isang tren na literal na bumabaybay malapit sa isa sa pinakaaktibong bulkan sa mundo. Ito ang Volcano Track Thrill, ang ruta na dumaraan mismo sa gilid ng Mount Aso. Habang ang ibang tren ay tinatahak ang mga pino at tahimik na kagubatan, ito naman ay dumadaan sa usok, abo, at mga lugar na parang anytime pwedeng sumabog. Oo, as in pwedeng sumabog habang nakaupo ka sa tren. At hindi ito theme park ride, ha? Ginagamit ito ng mga lokal araw-araw, papasok sa trabaho, eskwela o simpleng errands. Parang normal na biyahe lang, pero may dagdag na asar sa adrenaline. Nawasak ang riles noong 2016 dahil sa malakas na lindol. Pero hindi sila sumuko. Nirestore ito ng mas matatag, mas moderno at mas risky. So kung trip mong maranasan ang pagyanig ng lupa habang sinisilip mo ang usok na umaakyat mula sa isang aktibong bulkan, ito ang ride para sa'yo. Mainit ang biyahe, literal. Number 5, Tren sa Hanging Bakal. Welcome sa Germany, kung saan ang tren ay hindi gumugulong sa riles, kundi nakasabit sa ere. Ang Wuppertal Suspension Railway ay isang daang taong gulang na sistema kung saan ang tren ay literal na nakalambitin sa isang bakal na linya sa taas ng lungsod. Imagine ka, nakaupo sa loob ng isang glass cabin at sa ilalim mo ay ilog, kalsada at mga bubong ng bahay. Parang sci-fi, pero ito ay real-life German engineering. Bumukas ito noong 1901 at hanggang ngayon ay operasyonal pa rin. Pero hindi ito ligtas sa mga scary moments. Nagkaroon ng major accident noong 1999, kaya pansamantalang isinara ito. Pero gaya ng inaasahan, inayos ito, pinabuti at pinasigla pa lalo. Yon, habang nagsaswing ka sa ere, iisipin mong anong klaseng tiwala ang meron ka sa gravity at sa century-old na teknolohiya. Pero sa kabila ng lahat, isa itong biyahe na hindi mo malilimutan. Weird, iconic, at parang Cirque du Soleil ng mga tren. Number 4. Walang katausang biyahe.
Handa ka na bang sumakay sa pinakamahabang train ride sa buong planeta? Sa Russia, may isang tren na tila walang katapusan ang tinatahak, ang Trans-Siberian Railway. Tumatawid ito sa mahigit 7 time zones at higit 9,000 kilometers ng yelo, bundok, ilog at mala fairy tale na kagubatan. Kung akala mo boring, hintayin mong makita ang Lake Baikal, ang pinakamalalim na lawa sa mundo, mula sa bintana ng tren mo. Para ka nang nag-Netflix sa totoong buhay habang bumubulusok sa kabuuan ng Siberia. Pero wag mong isipin na puro chill lang to. Ang tren ay dumadaan sa frozen tundra, malalayong baryo at lugar na halos hindi pa nararating ng modernong mundo. Bawat estasyon ay parang time portal, mula Soviet vibes hanggang sa ultramodernong syudad. Pwede kang sumakay ng basic na coach o bumongga sa private cabin na parang hotel. Pero sa tagal ng biyahe, kahit gaano kakomportable, mararamdaman mong isa itong epic journey ng pasensya at katatagan. Walang ibang tren ang kayang sumabay sa tibay at lawak ng Trans-Siberian. Isang riles na literal na bumabalot sa kaluluwa ng buong Russia. Number 3. Tren papuntang ulap. Sa Argentina, may isang tren na hindi lang basta umakyat, kundi halos lumipad. Ang Train to the Skies ay hindi para sa mga may vertigo o mahinang baga. Magsisimula ka sa Salta, pero bago mo malaman, ay nasa over 13,000 feet ka na above sea level. Mas mataas pa kaysa sa cruise altitude ng ilang private jets. Oo, ganun siya kataas. Pero hindi lang altitude ang kalaban mo rito, kundi pati ang mga riles na tila ginawa ng adrenaline junkie. May 29 na tulay, 21 na tunnels, at isang viaduct na tawag ay La Polvorilla. Isang spot na walang guardrails, walang proteksyon, at purong tiwala lang. At guess what? Wala ring daan para umatras. Once na sumakay ka, committed ka na hanggang sa dulo. Pero kahit napakadelikado, libo-libo pa rin ang sumasakay dito dahil sa tanawin. Makikita mo ang snow-capped peaks, valleys na parang kinulayan ng artist at mga ulap na literal na nasa ilalim ng tren mo. Parang lumilipad sa desktop wallpaper ng Windows. Kaya kung handa kang subukan ang hangganan ng tapang mo, this ride is your ticket to the sky. Number 2. Luntiang Bangin Ride.
Welcome sa Australia, kung saan ang tren ay dumaraan hindi lang sa rainforest, kundi sa mismong gilid ng kalikasan. Ang Kuranda Scenic Railway ay hindi lang tungkol sa tanawin. Ito ay isang high-risk thrill ride sa gitna ng kagubatan ng Queensland. Binuo pa noong 1800s, ang mga manggagawa noon ay literal na gumapas sa mga bangin at gubat gamit lang ang kamay para maituloy ang riles. Pero hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang tren na ito at mas intense pa kaysa dati. Sa ruta nito, may over 15 tunnels at 37 tulay na parang gawa sa buto't balat. Habang bumabaybay ka sa Barron Gorge, bawat metro ay parang challenge sa kaligtasan. Isang pagkakamali lang, diretso ka sa kalaliman. At kapag panahon ng tag-ulan, boom! Landslide Central. Pero kahit ganon, sulit pa rin ang lahat kapag naabot mo ang Barron Falls Lookout. Isang napakagandang tanawin ng bumubulwak na tubig, fog mula sa kagubatan, at tren na parang nakatayo sa bingit ng kapahamakan. Ito ang biyahe na nagpapakilabot, pero hindi mo kayang tanggihan. Number 1. Steam ng Kanluran. Handa ka na bang sumabak sa isang time machine ng tren? Sa pagitan ng Colorado at New Mexico, umiikot pa rin hanggang ngayon ang Cumbres and Toltec Scenic Railroad. Isang steam-powered train na parang hindi nakatanggap ng memo tungkol sa modernong panahon. Ang biyahe ay dadaan sa Rocky Mountains, sa taas na umabot ng 10,500 feet. At kung akala mo scenic lang ito, think again. May mga tulay at curve dito na parang gusto kang subukin kung may lakas ka pa sa tuhod. Ang tren ay dumaraan sa Cascade Trestle, isang tulay na sobrang makitid na isang maling liko lang ay parang goodbye world na ang drama. Hindi ito mabilis, bagkus sobrang bagal na halos mapaisip ka kung gumagalaw pa ba talaga kayo. Pero iyon ang charm. Bawat ubo ng makina, bawat usok ng uling, at bawat tunog ng bakal sa kahoy ay parang soundtrack ng isang western movie. Dito mo mararamdaman na hindi lang biyahe ang sinasakyan mo, kundi isang piraso ng kasaysayan na hanggang ngayon ay buhay at nananatiling delikado sa pinakaromantikong paraan.